Hi, good evening mga kaibigan. Hello, good morning and good evening, good afternoon po sa lahat. Meron lang kaming, Hana, wag mong ganyanin yan, anak. Naninira ka ng video.
Hi.
Nakulo yung aking dugo dahil sa ginawa ng... Tingnan nyo to, oh, yung binilhan namin sa Pajo, dun sa Maypajo, ang nakalagay dito, Office Warehouse, Incorporated. Pure Gold Maypajo, Caloocan.
That is square.
Don't, don't, don't do that, anak. Kakabili lang namin yan kanina. Kaninang tanghali. Huwag mo buksan-buksan. Kakabili namin. Anak, huwag kang pasaway, ah. Kasi umiinit yung dugo ko sa mga pagkalukuhan ng mga ito. Sino pong may-ari ng Maypajo Warehouse na ito? Yan. May papakita akong ebidensya para hindi nyo sabihin na ginagawa ko yung para mag-gumawa ng issue. Huwag naman tayong mangloko ng kapwa natin kasi pare-parehas tayo naghahanap buhay. Ito, nakalagay, oh, thirty-four pesos. So, pagtingin ko, bakit ganon? Parang walang laman yung ink niya. Tapos, nung binuksan ko siya, tignan nyo naman guys, oh, oh, ano yan? Ano ito? Hindi ko maintindihan bakit ganyan ka ano, kakunti. Ang, ganyan ba talaga? Ganyan ba talaga yan, oh? Sinawsaw lang tapos ibebenta na ng ganyan, thirty-four? Hindi naman tama yan. Tignan naman natin, suriin naman natin yung mga binebenta natin. Tapos alam nyo, nilagyan lang niya ng, nilagyan lang nila ng scotch tape. Yan. Halata pa. Ito pa kasing kapatid ko, hindi niya chinecheck yung binibili niya. Nabubwisit ako sa, ano? Yan. Magtataka ka, bakit ganito? Kung bago ito, bakit ganito? Kaya ko binuksan. Tapos yun, napatunayan nga na wala nang laman yung ink niya, tas thirty-four yan. Tas ito pa, hindi ko alam, ang gaan-gaan niya, yan. Malalaman natin pag isinulat at konti lang ang laman, talaga. Mm-hmm. Kaya humanda, tas, humanda sila kasi babalikan ko sila, yan. Hindi kasi, maka, hindi kasi tama tong ginagawa nila eh, yan oh. Pure Gold Maypajo Caloocan, Office Warehouse Incorporated. Ang, ang binilhan namin cashier, Nicole Ann. Meron pa yung isang klase na hindi namin alam kung para siyang plastic siya na lalagyan ng mga ano. Tapos alam nyo magkanong presyo, gin, ginanon nila.
Resibo.
Tapos walang laman na presyo. Alam nyo nung sinwipe nila sa ano, ayan, three fifty. three fifty. Kaya namin ipinapalit na lang sa ibang bagay. Tapos ganun pa rin yung nangyari. So, talagang gawain na nila yatang manloko. Sorry ah, gawain na nilang manloko ng tao.
Ganun sila. Kakabili lang namin ito kanina pagdati, pag, pagkatapos namin mag, uh, gumawa ng gawain doon sa auntie ko. Nakakalungkot kasi gagawin nilang manloko para lang kawawa naman yung bibili, di ba? Kaya guys, mag-ingat kayo dyan sa warehouse dyan sa Maypajo. Tignan nyo maigi yung bibilhin nyo kung may laman yung ballpen. Kasi kahit walang laman, binebenta nila. Kaya ito lang po yung masasabi ko. Ingat po tayo sa mga binibili natin kahit na may pangalan sila na ano, pwesto or ano man yan, store. Huwag tayong basta magtiwala. Hindi sila concerned sa mga customer nila eh. Yun lang. Okay guys, salamat!